Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh, this is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin sa naganap na close door interview for Maria Ahtisa Manalo, Philippines! Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito araw-araw, lagi-lagi. Maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang Miss Universe tayo ngayon. So eto na nga, Diyos ko, papunta na tayo sa exciting moment dito sa Miss Universe. At talaga naman lahat tayo ay nakatutok na ng bonggang-bongga, lalo na syempre sa pambato natin na si Maria Ahtisa Manalo, Philippines! Yes! So nung isang araw nga, naganap ang kanilang swimwear competition kung saan naman talaga tinutukan ng lahat. Maraming mga naging reaction. So ang mga feelings natin ay up and downs. Pero syempre move on na tayo doon dahil nandirito na nga tayo sa exciting moment ng competition. Ito nga sa next week na magaganap ang preliminary competition at syempre ang kanilang national costume competition at hindi lang yan, yung finals talaga. Yun talaga yung pinaka-inaabangan natin, di ba? And then of course, excited na tayo dahil nga syempre papunta na tayo doon sa exciting moment. O, nandito na tayo sa exciting moment ng competition. So kahapon, naganap nga ang kanilang closed door interview. Yes! So na-miss ko tuloy yung Pattaya nung isang araw. Kahapon lang ng umaga nandoon pa ako. Tapos ngayon, nandito na ako sa bahay namin. Pero syempre, na-miss ko na rin yung bahay namin. At ayan na nga. Diyos ko, nakapaglinis na ako ng bonggang-bongga at nakapaglaba. Di ba? So, eto na. So, syempre, happy Sunday muna sa inyong lahat and God bless you. So, kahapon, inabangan talaga ang paglabas ni Ahtisa Manalo. So, maaga pa lang ako nandoon. Hindi ko siya, ano talaga, tinantanan. Hinihintay ko talaga ng bonggang-bongga. And then, eto na nga. So, lumabas siya dahil afternoon pa ang kanyang interview, kaya medyo late na siya nakalabas. Oo. So, ang schedule niya is afternoon. And then, syempre, ang ating pambato ay lumabas ng Bonggang-bonggas. Para siyang bulaklak na namukadkad. Ganon yung itsura niya yesterday. And then, ang ganda-ganda-ganda-ganda-ganda ng suot niya. Ang ganda-ganda-ganda ng ayos niya. So, in fairness kay Ahtisa yesterday, ang ganda ng makeup niya. So, gusto ko yung makeup niya. Gusto ko yung set ng hair niya. Kasi di ba hindi niya pa to nagagawa. So, lahat ng nakita natin sa kanya ay isang bagong Ahtisa Manalo na after <laughs> ng swimwear competition ay mukhang talagang mas palaban siya. So, ito din yung naramdaman ko noon kay Emma Tiglao nung time na ang daming nangyari noong ano ba to, yung kanilang gala dinner doon sa Intercontinental Hotel, and then pagka ano ni Emma kinabukasan swimsuit competition, bigla siyang nag-shine like a diamond star, ganon. So ganon din yung naramdaman ko kay Ahtisa na parang lumabas yung kanyang pagiging matapang, tapos yung relax na relax siya na, alam mo yun, na parang ready ready na siya na makipagpukpukan doon sa closed door interview. So kahapon, suot-suot syempre ni Ahtisa Manalo ay yung silk organdy dress na talaga namang masasabi ko, in fairness ha, ang elegante ng dating. And then, ito ay inspired sa ano, sabing ganun, silk applique of Sampaguita Blooms. Oh, di ba? So, sinearch ko yan. So, iyon. So, sabi ko, ang ganda naman ng damit kasi. So, hindi siya yung katulad ng mga sinusuot ng mga pambato natin na, alam mo yung pag nagko-close door interview. So, ang dating ni ano kahapon ni Ahtisa Manalo, para siyang CEO, di ba? Na ang bongga-bongga ng dating, mukhang mamahalin. So, para sa akin, tama yung kulay na ginamit, tama yung ayos ng buhok, at tama yung kanyang looks na, alam mo yun, na parang pag uupo ka dun sa set of panel ng judges, ay makikita sa'yo na mukha kang mamahalin, mukha kang ginto. At yun yung magandang ginawa ni Ahtisa yesterday. At talagang nakita ko din sa kanya yung fire na hinahanap natin na parang ready ready siya. Hindi ko alam kung nag-level up ba siya dahil may judges na or nakausap siya <laughs> ni Mama Diyos at pinagalitan siya, hindi ko alam. So, kung ano man ang nagpainit sa kanya, siguro yung experience niya noong sa swimsuit competition. Isa yun sa mga kinukonsider ko na parang siguro na-realize niya na kailangan niya talaga na sandali lang muna, bangon na tayo. Ganon! Kaya naman natuwa ako sa kanya yesterday. So, sabi ni Ahtisa, pagkatapos ng closed door interview niya, Walong judges daw yung nasa loob. So, 3 minutes daw yung interview. Hindi ko alam kung bawat sa isang judges, 3 minutes yung interview or lahat na yon. So, hindi ko naklaro yon. Basta ang alam ko, sabi niya, 3 minutes tapos walong judges. So, hindi ko alam 3 minutes per judges, 3 minutes per judges, 3 minutes per judges. Kasi di ba ganun yung sinasabi, palitan, tapos may magri-ring ng bell, tapos lipat na sa kabila. So, hindi ko alam kung ganun pa rin yung sistema nila. And then, ayun, so kampante ako na nagawa ni Ahtisa ng maigi ang kanyang closed door interview na mas mabongga at mas maganda. Kasi paglabas niya mukhang masaya naman si Ahtisa. Pagkatapos ang sabi ni Ahtisa, ano daw, ano ba yung sinabi ni Ahtisa? Great daw yung interview. Simple lang daw yung tanungan, pero winner naman. O, di ba? So parang relax lang kasi parang it's all about sa kanya. Oho. So para lang daw nag-uusap, isang conversation daw yung naganap. So para sa akin, winner yon. And then, of course, pagkatapos ng kanyang closed door interview, dahil nga sa sobrang dami ng candidates, ay ayun na, nagpunta na kaagad si Ahtisa sa bagong eksena naman nila kasi meron silang gala dinner kung saan naman nagkaroon ng mini fashion show kung saan ang mga damit nila na talagang ipinackage nila ng bonggang-bongga. So, eto na naman yung reaction ng kadamihan. Hindi na naman daw nagpalit si Ahtisa. So, ito yung pangalawang pagkakataon na hindi na nagpalit si Ahtisa ng kanyang suot para sa isang event. Nung una yun, naka-white siya, tapos kagabi yung gala night nila. To be honest, ang reaction ko doon, hindi naman ako na-bothered kasi parang hindi naman ito bago sa atin at sabi nga ni Ahtisa, kung feel niya na maganda na siya doon sa suot niya, why not? And then, ang reason niya kung bakit hindi siya nakapagpalit, and explain niya na kasi yung closed door interview, late na sila na na-interview, tapos diretso na sa event. Oh, so, parang, ayun na nga, ganun na nga yung mangyayari. So, hindi na siya makakapagpalit. Halimbawa, pumunta pa siya doon sa taas para magpalit. Try to understand, it's a gala dinner lang naman. Hindi naman to malaking event na kailangan na kailangan ay umeksena ng bonggang-bongga. At in fairness, maganda siya kahapon at yung suot niya bagay na bagay sa okasyon. Kumbaga parang ang feeling ko naman, okay na yon at wala akong issue doon. Ang sabi ko nga, maganda siya, kung saan siya komportable, go, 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 go. Diba? So, komportable siya sa suot niya eh. So, guys, ang akin lang, Try to understand din kasi yung sitwasyon. Hindi naman ganun kadali kasi na makapagpalit pa. Syempre kung magpapalit ka ng damit, mag-aayos ka rin ng buhok. So, okay naman yung itsura niya yesterday. Mukha naman siyang mamahalin na ginto. And then, laban na. And then, yung nagkaroon nga sila ng fashion show, nakita naman natin kung gaano ka-confident itong si Maria Ahtisa Manalo sa galawan niya. At talagang nandoon ha, in fairness, mas maliksi siya ngayon, mas parang poised siya. Kasi nga, komportable siya sa suot niya. At siguro, nandoon na alam niya na na kailangan niya na magpaandar talaga ng bonggang-bongga kasi kasama sa dinner yung mga naupong judges. And then, of course, so may chance siya na maipakita sa mga judges na to kung gaano ba kalakas ang Philippines pagdating sa competition na to. And then, no comment ako doon. Ang panalo ng eksena na ginawa ni Ahtisa at ayun nga, kasabay niya kasi 2 by 2 sila, di ba? Parang dalawa-dalawa. <laughs> So, ano, kasabay niyang rumampa si Guatemala na iniwan niya ng bonggang-bongga. And then, si Ahtisa kasi, she's always follow the rules. Kung ano yung rules, ayun talaga yung susundin niya. So, isa din yun sa mga iniisip ko na masunurin kasi si Ahtisa talaga sa instruction ng organization. As long as possible, ayaw niyang i-avoid yung kung ano yung inuutos sa kanila para lang sa ikaliligaya natin. Like example, pag sinabi, "O tuloy-tuloy lang kayo, wag na kayong hihinto dyan sa media." So, tuloy-tuloy lang yung ginagawa nila. And then, hindi nga sila masyado nang nagbibigay pa ng pansin doon sa media kasi nga, meron rules, di ba, na sinusunod si Ahtisa. Masunurin kasi si Ahtisa. And then, syempre, ang goal niya siguro ay maipanalo ang competition. Kaya, as long as possible, ayaw niya magkaroon ng kahit anong demerit. And then, doon naman sa mga styling na ipinapakita niya, doon sa mga nagrereklamo lagi, ako, para sa akin, yung styling niya kasi, she presenting our country, and then siguro mas gusto niyang makita na ang Pilipinas ay ganito kasimple, ganito kaganda, ganito kabongga. O, di ba? So, mas gusto niya kasi mag-focus ang mga tao pag tinitignan siya doon sa mukha niya. Saka kahit naman anong ganda ng damit niya, hindi yun ang mapapansin mo kapag nakita mo si Ahtisa. Ang mapapansin mo sa kanya, yung ganda talaga ng mukha niya. In fairness kay Ahtisa, yun talaga. Kaya kahit anong ganda ng suot niya dyan, hindi mo mapapansin yun. Dahil ang mapapansin mo sa kanya, yung beauty na meron siya. So, sa ngayon, so looking forward tayo kung ano pa yung ipapakita talaga ni Ahtisa. So, ang reaction ko kahapon doon, overall looks niya, bongga at winner. Di ba? So, yon. So, syempre, tignan pa natin kung ano pa yung magiging eksena niya. Syempre, papunta na tayo sa exciting moment, ang preliminary competition.
So, abangan natin kung ano ang ipapakita ng ating pambato na si Maria Ahtisa Manalo, Philippines! So, yan. So, good luck. And then, ayun nga, nairaos na ng bonggang-bongga ang swimwear show. And then, nairaos na din ng bonggang-bongga ang preliminary competition. Kawawa lang talaga yung mga naupo na panel doon kasi nga, kung iisipin mo, ay, ano, kung iisipin mo, ano ba to? Ano sila eh, 120 plus. So, medyo ang dami talaga, nakakapagod. Sabi ko nga, yung 3 minutes, 3 minutes, yung 1 minute, 1 minute nga eh, umabot na ng ilang oras eh. So, yung 3 minutes pa kaya, di ba? So, ganun talaga. Pero dapat kasi ginawa nila yung closed door interview sa, sabing ganun, dapat daw 2 days. Ako parang feeling ko tama na yung one day, parang walang cheating, <laughs> di ba? So, yan. And good luck, syempre, sa ating pambato. And wish natin na sana, ayun talaga, umariba ng bonggang-bongga. Huwag niyong kalimutan na mag-vote, huwag niyong kalimutan na magdasal para sa ating pambato. Syempre, para sa protection ng kanyang laban dito sa Miss Universe. So, yon. So, kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga tinatalakay natin. Syempre, maraming salamat sa inyong lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell to more updated syempre sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and laban lang. So guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.